Good morning! Good morning po sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Magandang umaga po. Umaga na naman po. Tayo na po ay busy na naman. Naghahanda na po ako ng aming almusal ng aking amo. Ayan, may dalawang itlog. At papakulo po tayo ng tubig. Yan po ang number one. Ngayon po ay ihahanda ko po yung dadalhin nila sa tindahan. Ayan po. Isda, tuna. Tunang isda. Ayan. Ayan o. Lalaki ng hiwa. Ayan. Apat na piraso. Pahihinaan lang po natin itong kalan. Kasi may iba po tayong gagawin. Ito na po tayo. Habang may sinasalang, basta mahina lang ang apoy, wala ang problema yan. At siyempre, at siyempre, titingnan-tingnan nyo rin yung niluluto nyo. Pupunta-puntahan rin ninyo. Ngayon po, kunin ko na po itong hose. Ayan. Gagamitin ko po rito sa sasakyan. At kukuha na po ako ng tubig. Ayan. Dito lang po kayo, mga kaibigan. Yan. Yan. Kita ba? Ayan, kita pala. Ayusin ko po kayo. Yan. Ngayon po, mag-umpisa na po tayo.
Primero po ay babasain ko po muna yung sasakyan para lumambot po yung mga dumi. Ganyan po. Ganyan po paglilinis ng sasakyan. Babasain po muna ninyo yung mga singit-singit. Mga ilalim ng gulong kasi nandyan yan yung mga putik. Naka, nakadikit. Ganyan. Ganyan. Pag nabasa na po, uumpisa na po tayo ng magsabon. Pag nabasa na. Magsabon po tayo. Ito po yung gamit ko sa pag shampoo po ng sasakyan. Ito po tayo. Dalawang ganito po. Ingat. Ayan po. Ngayon, nasa na ba yung ano ko? Mayroon po akong pangpunas. Ito po, ganito.
Akyat po tayo. Dito lang kayo, mga kaibigan. Ito, unahin po natin yung sa may unahan po, sa may salamin. Dito. Ayan po. Yan. Yan, yan. Sunod po, sa katawan naman. Yan, ganyan. Ganyan po. Yan lang, tuwing umaga, ganyan ang araw-araw po ito nililinis. Araw-araw. Ganyan po. Kailangan, yung pagsasabon ninyo ay dikit-dikit para yung putik ay talagang matanggal. Yan. Dito tayo sa likod, mga kaibigan. Dito. Kasi hindi nyo ako makikita eh. Ayan. Kailangan po ay tuwing umaga, kailangan din po natin ito magalaw-galaw tuwing umaga. Ganyan.
Pag nasabon na po ninyo, pag nasabon na po buong katawan, ay dito naman po tayo sa gulong. Sa gulong naman po. Ayan. Dali po mga kaibigan ha. Sa gulong po, yan, kukuha pa tayo din ng tubig. Sa gulong, para sa gulong po, kukuha tayo ng sabon. Yan, lalagyan natin ng sabon ang tubig. Matapos po, ito ang gamit ko sa gulong, malambot. Para hindi masyadong magasgas yung, yung gulong. Yan, tama na po ito. Ganyan. Ganyan lang po yung paglilinis. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung paglilinis ko. Kailangan po, ganyan yung paglilinis ko. Ayos na ba? Kita na ba ako? Ganyan. Tingnan nyo yung paglilinis ko. Ganyan po. Ayan. Yan. Yan. Ganyan. Yan. At yan. Ngayon, may basahan po kayong ganito para dito po. Kasi, hindi pwede po itong magasgas. Kailangan malambot po na tela ang gagamitin nyo. Yan. Yan. Malambot po na tela. Yan. Hmm. Ngayon po, dudukutin po ito. Ganyan. Dudukutin po ang mga ilalim nito. Yan o. Dudukutin po ninyo kasi nandiyan po yung mga putik. Yan. Yan. Yan.
Yan. Ganyan po yung paglilinis ng sasakyan. Yan. Yan. Lahat po ng mga singit-singit sa ilalim ay dudukutin nyo. Kasi nandoon po yung mga putik. Yan, ganyan. Yan. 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 Okay po. Hindi ko na po sa inyo ipapakita lahat kasi alam naman po ninyo kung paano maglinis ng sasakyan. Pero may kanya-kanya din po tayong pamamaraan para malinis ang sasakyan. Ngayon po, paki-subscribe lang po, paki-like and share sa aking video, at paki-subscribe na rin po at pindutin yung notification bell para ma-update po kayo sa aking mga next na video. Salamat po!